Aminin mo na, crush mo si Iñigo, no? Kaya mo siya tinutulungan. Tama?
Hindi, ano ka ba? Ikaw kung ano-ano iniisip mo. Katulad mo, kaibigan ko lang din si Iñigo kaya ako siya tinutulungan.
O sige, ano, pagpalagay natin kaibigan turing mo sa kanya, eh siya, kaibigan din ba turing niya sa'yo?
Ah, nung pinagtanggol niya ako sa mommy niya, sinabi niya kaibigan niya ako. At ramdam ko hindi naman siya nagsisinungaling nung sinabi niya yun eh. Ang swerte nga siguro na magiging girlfriend niya. Kasi, ang gwapo niya, mabait, tapos matalino pa.
Oh, kala ko ba di mo siya crush?
Hindi nga! Wala naman ako sinabi ah.
Mariposa!
Ano yun?
Panalo ako. Okay, napili mong kapartner sa quiz bee. Thank you.
Uy, congrats!
Salamat, salamat.
<laughs> Wala yun.
O dahil dyan, anong gusto niyong kainin? Sagot ko kayo.
Sige, bili mo kami ng hotdog, ng burger, ng spaghetti, ng sandwich. Eh bakit mayaman yan eh? Kaya niya naman lahat eh.
Hindi, okay lang, okay lang. Teka.
Ipadagdagan mo ng extra rice ha.
Extra rice.
Hoy, Higad. Nakita ko kayo kanina ni Iñigo sa kantina. Kaya pala hindi ako nire-replyan. Siguro sinisiraan mo ko.
Ayan ka na naman, Becca. Bakit ko naman gagawin sa'yo yun?
Kasi matagal ka nang may gusto sa kanya.
Magkaibigan lang kami ni Iñigo.
Magkaibigan? Kaya pala kayo magkayakap kanina.
Natawa lang siya dahil siya yung napiling teammate ko sa Quiz Bee.
Ang sabihin mo, malandi ka!
Hindi totoo yan, Becca.
Lalaban ka pa, ha? Bakit? Malandi ka naman talaga!
Ano ba gusto mo? Anong gusto mo?
Malandi ka!
Sige!
Malandi!
Na yan! Ano na naman yung pinag-aawayan niyong dalawa?
Eh, ito ampon nyo eh. Sinisiraan ako kay Iñigo.
Huwag ka nga magbintang, Becca. Kasalanan ko ba kung bakit hindi siya nagte-text sa'yo? At saka bakit ako yung kinukulit mo? Eh di siya yung tanungin mo. Kinuha ko na nga yung number niya para sa'yo, ako pa rin yung masama.
May araw ka rin sa akin. Sabi nga dyan.
Anak, tama na yung away niyong dalawa. Kahit pa si Becca ang nag-umpisa, huwag na huwag mo nang papatulan.
Hindi naman po lagi yung ginagawa ko na eh. Kaya minsan nakakapagod na po talaga. Kasalanan ko po ba kung magkaibigan kami ni Iñigo?